Guys, so for today's vlog, guys, is i, uh, i mga yung yung mga gamit ko lang is ilalagay ko sa isa kong bag kasi yung maliit kong ginagamit na bag, ayoko na dun. Kasi puro burara eh. Di ko na, hindi ko na, hindi ko na kakuan lahat. So, dito natin ilalagay sa mas malaking bag natin. Ayan. So, bale, ang notebook ko is one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, guys, na notebook to. Kasi nga, wala, trip-trip ko lang. And alam nyo, guys, ang dami kong ballpen te. Kala nyo naman magagamit ko silang lahat. Yeah. Kahit kuan, yan. Oh. May isang blue ballpen tapos mga black na sila lahat, guys. Yan, oh. Ay, putik. Yan sila, guys, oh. Ang dami, si ang dami nila. Tapos may dalawa pa akong lapis dito. Tsaka meron akong then, ano? Yun, tapos victory na papel. Yan. And ilalagay ko na siya. Huy! So, dito guys, dito ko siya ilalagay. Itong mga notebook ko guys is dito sa pinakamalaki guys. Kasi dito sila magkakasya. Yan. And, sarado na natin. Mga paper ko naman guys is dito sa, yan dito. Yan, igaganyan natin siya. Yan guys. Pati ito guys. Yan. Tsaka yung marami ko namang ballpen. Ilan to? Isang, wait lang. Putik naman. Isang blue ballpen. Ilang black. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven na black ballpen. Tapos isang blue ballpen. So, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. one, two, three, four, five. Basta marami akong ballpen guys. Dadala ko to lahat. Ayan, nailagay na natin. Yun na, nagtatapos sa vlog natin mga guys. Thank you for watching.